Good morning, everyone. Good morning, see it. Good morning, Silver. Suko kay siya. <laughs> Nganong nasuko ka kay mali to imong gilukuban ka sa habol. <laughs> Naunsa ka nganong nasuko ka? Hmm? Huy, naunsa ka ba? Pag good morning sa diha oh. Sa imong mga pants. <laughs> Good morning. Ala, naunsa diay ka lang? Huy. Huy. <laughs> Ala, ala, ala. <laughs> Naunsa diay akong palangga? Naunsa ang gitabo sa akong palangga diay, ha? Nasuko? Ano suko man na? Hmm. Good, good morning sa tabi. Sorry na god, kabuangan kang mama lang. Ha? Kabuangan day kang mama. Hoy, lingaw sa mama sa'yo sa buntag, ikaw ang kabuangan? Oh, sus, Ginoo ko. I'm sorry. Sorry na. Mm, I'm so sorry, ha? Gusto na ka mag-play? Gusto ka mag-play sa sala? Hmm? Hindi na, mag-prepare na si mama sa inyong food. Jesus, <laughs> I love you. Sorry. Hmm. Hmm, unsa day imong gipangita? Hmm? Naa ni siya gipangita ba suko kay siya <laughs> kaya gibinuangan. Ha? Ay, sorry na gud. Oh, naglove ka kay mama. Inana day ang paglove ko. Maghaghag. Maghaghag day ang paglove. Hmm?